Subscribe kay JJ. What's up guys? It's me, JJ. Welcome to our channel. Nandito pa tayo sa arcade. Maglalaro pa tayo ng claw machine. Oo. Oh, oh. Kasi, pag nag-claw machine ko favorite ko talaga yung claw machine, guys. Pag nag-art, nag-totom kami, kasami pinset ko, guys. Basta, ayun. So, ayon. Sana makakuha tayo dito guys. Um, ano kaya ang lalaro mauuna? Ano kaya mauuna? Ano to? Uh, uh, ano kaya? Ano to? Bola? Uh, ito yung... ang pangit naman. Joke. <laughs> so, so ayun. At lang. Matitingnan natin guys kung maganda ba. Stop this. Ito try natin tong bear bear na tong ma, bear na itim <laughs> sana makuha please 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 um, indusong natin yan ayan ayun na natin okay na yan okay na okay na ba to basta ano ano basta ah uh, sana makuha ayun uy sana uy ay Pumitaw. bayan, yan? Kainis. Okay, Ang daya naman ng claw machine dito. Eh, hmm, wala ko makuha guys. Ang ganda ng ano guys. Oh. Kaya natin to. Pusa. Pusa na pink. <laughs> so tingnan. Saan na makuha? Saan na makuha? Ay. Bayan. Daya naman ng claw machine. Ano to? Protas. Yan. Yan. Uh, ano kaya yung gusto kong kunin? Ano kaya guys? Ano kaya? Ano kaya? Ito may regalo. Try natin to guys. Wait lang. Ah, uh, wait lang. Ah, uh, ayun. Ay nasobrahan doon, oh. <laughs> Na sobrang doon. Kunin dapat yung bola, hindi yung legalo. Sorry naman. <laughs> hindi ako marunong dyan eh. Sa mga stop, ito, ito. Penguin. Penguin, ang ganda lang penguin. Gusto ko kunin si penguin guys. Ito. Um, shiny price dapat. Ay, ba't gano'n? Hindi shiny price. Ano ay bumitaw na naman, bumibitaw na naman, bumibitaw. Uy, lak, uy, uy, rakun, lagay kut, kunin ko to, lagay ko to sa grow a garden ko, charot. rakun guys, so, ay na, paano ba to? Ha, huh? paano ba to? Ibig na ba din may hand, na yung, eh? paano? Paano ba yun? Ah, yung pink. Okay. Nasa gilid pala yung pink. Hindi ko nakita, guys. Sorry. Hehe. <laughs> so, ano. Gusto ko ni yung Stop. Ala. Hindi ko makita, guys. Lang, guys. Uh, huwag na. Ito yung bear. Oh. Huwag na nga dyan. Dito. Ay. May robux naman. Wala hmm? Bala akong robux. Miss ka, Robux. Wala akong Robux. Eto, panda. Ang cute. Ang cute ng panda, guys. Kunin natin siya, guys. Kunin natin yung panda. Panda, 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 panda. Saan mo ako panda? Wait Dito natin kayo. Ayun. Ay, ba't Eh, <laughs> Dapat dinusog ko pa eh. <laughs> Ano to? Ang naman nun. Na. Try ko nga. Ah. Um, ano to? Hindi ko makita guys. Ano kaya tong. Ah, okay. Pet. so, wala. Bumibitaw, pangit. Bumibitaw, bumibitaw. Bumibitaw naman. Bumimit ako na naman. Eto. Uy, sandata. Kunin natin yan. Mm, dusog natin. Ayun, dosog, dusog. Sana makuha, sana makuha. <laughs> sana makuha, guys. Sana. Um, Ay, ang daya. Daya naman tong claw machine na to. Ba't ganun? Ay, nako. Ay nako. Ay nako, alis na nga tayo. Ito ko ano? Ang galing ni Ate oh. oh. <laughs> Wala na namang <makuha. laughs> Sorry, <laughs> binubash mo pa ay. Charot. Ang oh, koke dahil, koke dahil, koke dahil, <laughs> basta, krot, koke <-co> dahil, basta. <laughs> Sana mag-uwasi ko. Oh, no. Wala. Ano ba yan? Sumamit yung pundo at saka hindi nakuhan. Ba yan? Ano? Corona. Corona. Magiging prinsipya ako. Try natin. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Huh? Ano ba to? Ay. Ganon. Ay. Sorry. <laughs> okay oh, naman. Joke lang. Uh, basta, ano kasi magandang stop taste dito? Puro na lang kasi mga girls eh. Ano kaya? Itong donut, try natin. <laughs> try natin to guys. Try natin. Wait lang. Uh, sana makuha si donut. Please, please. Uy, uy, paldo, uy, nakuha natin. Paldo, paldo, nakuha natin. yay may donut na tayo. yay Paldo, yeah, may kakain ako mamaya pag uwi. <laughs> Basta, <laughs> Ay, ano to? Free lang, oh. pindutin lang yung free. Pindutin. Tsaka, al alam ko na to, guys. Lulusog po siya. Tsaka, Ayun, tsaka stop mo siya doon sa ay, sobrahan. Sobrahan naman 'to. Hmm, sobrahan. Ay tama lang 'yan, tama lang, tama lang. Sana makuha. Sana undaya naman dumusog lang. Dahil dapat makuha 'yung ganun. Charot. <laughs> so ano 'to? Ano ay banana. Try natin pang natin sa ipapranko yung ipapangro eh basta <laughs> ipapapranko to guys sa mga tao eh sana makuha naman bayan daya naman ng claw machine na ito at least may nakakuha tayong donut mamaya kakainin ko ay unicorn unicorn try natin try natin try natin nasobrahan Sobrahan nyo yung ano, Gupet Sa ano kayang, ano, basta, ha, ano to, pangit. Um, ano to? Uy, bag ba to? Bag? Uy, owl. Owl to ah. Owl, gusto ko siya kunin. So, sana, saan makuha siya guys. Ayun, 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 ayun. Ay, huwag kang bibitaw. Ay, bumitaw naman. Ah, bumitaw siya. Bumitaw, bumitaw. Ayoko na nga. <laughs> Try nga natin to. May, ano to? Shiny prizes. Unicorn. Sabi mo, kung saan na makuha. Ang daya naman ng glow machine na ito. Kasi nadaya ka nung asawa mo. Ay, joke lang. <laughs> Ay, gummy bear. Kainin ko yung mama niya. <laughs> sana makuha naman si gummy bear. Huwain naman. <laughs> oh, sana makuha. Sana naman, sana. Ayaw. Mga daya-daya. Dito ulit sa raccoon. Para may lagay ko sa garden lock lang. <laughs> Basta. Uh, ano ba yan? Ayaw. Ayaw ma Ano? Daya naman to. Try ulit. Try, try. Ano uh, no, no masakto dun sa... Ah? ganun. at ganun? Ba't lang? Ayaw ko na nga. Nakakainis. Ano to? Try ko nga to guys. Try ko lang. Ano ba to guys? Basta ano to? Palaka ba to? <laughs> Puset. Hindi hmm? ko alam yon. So, ayun. Kay Panda ulit tayo guys. Sana makukuha na siya. Sana makuha na. Sana, sana, sana. Itong naka... Higa. Ay, nakaya. Uy! Uy! Oh my gulay! Oh my gulay! Oh my gulay! Oh Oh my God, ay tayo. Yay! May panda na tayo. Yay! Yay! May donut pa. Tsaka meron pa tayong panda. Yay! Nakakuha tayo guys. Nakakuha ako guys. Okay lang kayo ng aking video. Di lang kaya ng aking video. May storage na naman ako. So, sa ulit sa episode. Bye bye! Huwag nyo ko ka po kalimutan mag-subscribe, like, and share. Bye-bye po. Thanks for watching. Bye!